Magandang hapon po. Uh, ako po si Diosdado Ayangco Junior Uh, naninirahan po sa Calamba, Laguna. Ako po ay nananawagan ng tulong sa paghahanap po ng aking mag-ina na si Jennifer Recio Ayangco, uh, thirty-nine years old, saka si Dave Justin Recio Ayangco, fourteen years old. Uh, ang address po nila ay sa Barangay Bulihan, Malvar, Batangas.
Mm.
Uh, huli pong pag-uusap namin ay noong April two. Uh, bago pa po yung April two na nagkakausap pa po kami dahil naka-admit po yung anak namin na may cancer sa Rizal Medical Center mula February twenty-eight hanggang April two.
Mm.
So, nung nilabas po yung bata, nung April two, uh, wala na po kami naging communication at hanggang nilibing po at mula burol hanggang libing po ng anak, aming anak ay hindi na po nagpakita yung aking asawa dahil meron po siyang malaking obligasyon sa pera.
Mm. Mm.
Uh, kaya po hinahanap ko yung aking mag-ina para po matulungan at pagtulungan namin na makabawi sa pagkalugi ng kanyang negosyo na nasunog po, nagkaroon din ng mismanagement at yun nga po, eh,
Mm. Ma- maaari ko po bang malaman kung ano po ang uh, kompleto niyo pong pangalan, sir?
ah, ano po?
Ay, inyo, kompleto niyo pong pangalan.
Ah, ang pangalan ko po ay si Diosdado De Jesus Ayangco Junior Ah, pinanganak po sa Calamba, Laguna.
Mm. Mm. So, nakatira kayo sa...
Ah, nakatira po kami sa Barangay Bulihan, Malvar, Batangas. Pero yun nga po, ah, yung aming bahay ay napasama na sa pagbenta para po ibayad sa utang ng asawa ko. Pero,
So, yun ang ginawang uh, collateral.
ah, opo, pero kulang pa rin po pambayad ng utang kasi nga po sa laki ng nalugi sa kanya dahil nasunog po yung kanyang isa sa isang tindahan na malaki na galing din po sa utang yung mga laman at saka po nagpagawa.
Mm. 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 Ah, maaari ko po bang malaman, sir, kung uh, ano po yung mga tindahan po? Tatlong tindahan po yung tinutukoy niyo, di ba po?
Ang laman po ng tindahan ay ukay-ukay, mga cellphone accessories, uh, divisory items.
Mm.
Po.
Okay. Sir, ah, matanong ko lang po, sir, nung ah, umalis po sila sa inyo, ah, nagkausap pa po, po ba kayo o hindi na po kayo nagkausap?
Um, bago po siya umalis o nagpaalam na hindi na babalik o hindi na magpapakita dahil di na po nga, hindi na niya kaya yung uh, kanya, harapin yung kanyang mga utang, uh, sinubukan po niyang manghiram sa akin ng pera para ibayad po doon sa pinagkakautangan niya.
Mm.
Eh, medyo malaki po yung halaga, halpot po ng milyon. Eh, wala naman po ako ganong kalaking pera. Yun po yung hula namin pag-uusap na nanghihiram siya sa akin ng pera. Pero, opo.
Doon sa bahay niyo. Ah, kararating niyo lang po yung galing sa ibang bansa.
Ah, hindi pa po ako nakakarating noon. Ah, nasa ibang bansa pa po ako nung panahon na yon, nung mga February po yon.
Ah, okay. Mm.
Um,
Pagka- Pagkatapos,
Ah, nung nga po, ah, na-discharge po yung anak ko nung ah, April two. Ah, mula po nung April two, nagpaalam po siya na hindi na nga po siya babalik at hindi na siya magpapakita dahil hindi na niya kayang bayaran yung mga utang na kailangan niyang harapin.
mm, sige. Mm. Mm.
Ah, mula po noon hanggang ngayon na at namatay po yung aming anak, eh, hindi po siya nagpakita dahil hindi niya, tingin ko nga po, eh, hindi niya kakayanin na patong-patong na yung problema namin.
Mm.
Tapos si mamatay pa yung anak namin na may cancer.
Yung pagkamatay po ng anak niyo po na may cancer po, eh, nakauwi po kayo nun?
Apo, namatay po yung anak ko ng April nine. Ah, emergency leave po ako ng April sixteen. Dumating po ako ng April sixteen.
Mm.
Tapos nilibing po yung anak ko na April seventeen. So pagkatapos po ng libing, inasikaso ko naman po yung paghahanap sa kanila.
Sa pagkaalam niyo po, um, mga anong buwan o petsa po umalis o lumayas yung asawa niyo po doon sa panana, panahan niyo?
Ah, may nakapagsabi po sa amin o nakakita na simula po ng April two ng hating gabi, umuwi pa po yung asawa ko sa bahay hanggang April six. Ah, dumating po yung kanyang kapatid at saka ilang kaibigan para kamustahin siya pero hindi po niya pinagbuksan.
Mhm.
Ah, kaya po napatunayan ko na walang communication din yung kanyang mga kaibigan at kapatid sa kanya. Tulad nga po na sinabi niya, puputulin niya yung ugnayan sa lahat ng mga kakilala niya at ayaw niya po madamay sa utang niya.
Mhm. Mm.
O, tapos nga po, may nakapagbigay ng information sa amin na nakita daw sila sa Calauag, Quezon. Ah, pero hindi ko po sineryoso kagad kasi ah, dami account po yung gamit na nakapagbigay ng impormasyon.
Mm.
Pero makalipas po ilang araw, eh, wala po kaming ibang lead na makita kung saan sila uumpisang hanapin. Kaya sinubukan ko pong puntahan sa Calauag, Quezon.
Mm.
At doon ko nga po napatunayan na marami po nakapag-identify sa kanila na napunta po sila sa palengke, naghahanap ng apartment na matutuluyan.
Mm. Mm.
Pero pagkadating ko po doon, eh, tatlong araw na po pala silang umalis.
Mm. Mhm.
At pumunta naman ng Lopez, Quezon. At doon nga po, sinundan ko sa Lopez, Quezon. Natagpuan ko po yung terminal doon kung saan may nakakita sa kanila at nakapag-identify po nung suot nila at saka bag na suot na sumakay daw po ng bus papuntang Bicol.
Mm.
At doon naman po sa Port Matnog at saka Port Allen, nakita din po sila nung April twenty-six na ganun din po yung suot.
Mm.
Kaya po matibay po ang aking paniwala na nandito po sila sa Samar or Leyte kasi nag, doon po sa terminal ng Port Matnog, nagtatanong po sila kung saan daw po sakayan ng papuntang Hilongos.
Mm.
So yun na po yung huli kong impormasyon at sana nga po eh nandito na sila at makita ko sila dito sa bayan ng Hilongos.
Mhm. Mm. Wala, ah, sa palagay niyo po, mayroon po ba siyang mga relatives dito o kamag-anakan o kaya naman ay kaibigan na maaaring puntahan nila dito?
Ah, s- mula po Calauag, yung mga pinuntahan niyang unang lugar hanggang Lopez, at ito na nga po yung huling impormasyon na nakuha ko. Wala po kaming alam na kaibigan o kakilala o kamag-anak na maaari niyang puntahan. Lahat po ng napagtatanungan ko na nakakita sa kanya, eh, wala daw, ang sinasabi po nila ay wala pong ibang kasama kundi silang dalawa lang mag-ina ang lagi magkasama.
Ilang taon na po yung anak na kasama niya?
Ang anak ko po ay fourteen years old.
Ah, so malaki na.
Opo.
Hmm. Maaari ko po bang malaman, sir, kung taga saan po yung asawa niyo?
Ah, Barangay Bulihan, Malvar, Batangas po.
So, talagang taga Batangas.
Ah,
Ikaw mo ay taga
ako po ay tubong Calamba, Laguna.
Calamba, Laguna.
Opo.
Okay. So, maaari ko po, maaari bang ipakita mo sa screen yung picture nila?
Ah, ito po yung larawan ng aking mag-ina.
Okay, yung nasa gitna na may hawak na bata.
Mm. Opo.
Itong bata na ito, ito yung sinasabi niyong may sakit na cancer na kamamatay lang.
Yes po.
Itong nasa bandang kanan, ito yung kasama niya, paglayas niya.
Opo. Yan po yung anak namin na fourteen years old, ah, grade nine po pagpasok. So, nag-aalala rin po ako sa kanila kung, kung ano lang sitwasyon nila o kondisyon nila kasi po, yun nga po, palipat-lipat sila ng lugar.
Mm-hmm.
Wala naman po kami kakilala o kamag-anak na
Wala po ba kayong contact number?
Ah, meron po akong contact number sa kanila sa Messenger at saka sa yung cellphone number.
Mm-hmm.
Kaso nga lang po eh talagang restricted na po at hindi na po active.
Hindi mo na makontact po.
Opo, kahit po yung mga kaibigan niya, kapatid niya, nanay niya, eh hindi na rin po nakipag-communicate yung asawa ko o hindi po namin alam kung nababasa ba yung mga message namin.
Mm.
Kaya po lubos ang pag-aalala namin kasi po mahigit isang buwan na po namin hinahanap ang aking mag-ina.
Okay. Mm.
Hindi ko na po alam kung ano pong nangyari sa kanila o o nasa na sila. Sana, kaya na po lumapit ako sa inyo para po makahingi ng tulong sa paghahanap sa aking mag-ina.
So, mga ilang araw po kayo mag, ano po rito? Mag-standby?
Ah, ah, subukan ko po na maghanap ng mga ilang araw kung may makukuha po akong impormasyon.
Mm.
At kung wala naman po akong makuha impormasyon, eh subukan ko po sa ibang bayan. Baka po sakali sa ibang kalapit na bayan, lumipat sila.
Mm.
Um, pero sana nga po eh nandito po sila at makita ko na at maka-, makausap kami ng aking asawa para pagtulungan ang anumang problema bilang mag-asawa.
Mm.
Uh, gusto ko po siyang tulungan. Nakausap ko nga po yung kanyang mga pinagkakautangan na kung pwede, pag nakausap ko at nakita ko ang aking asawa, handa naman po akong tulungan ng aking asawa sa pagbabayad.
Mm.
Nga lang po, sobrang laki po ng utang, eh sabi ko din sa mahabang panahon namin pag namin babayaran yung utang.
Hmm. Ano po ba itong nakalagay? May nilagay po kasi kayong ano, ano yun, pabuya?
Opo, meron po akong konti nilagay na pabuya kasi nga po, ah, para po mas mapabilis yung paghahanap sa mag-ina ko. Kasi oh, ito po yung dalawang contact number, active po yan.
Mga contact number niyo po yan?
Kung sakali po makita nyo o alam nyo ang kinaroroonan ng mag-ina ko, maaari nyo lang po ipagbigay alam sa mga numero na nakalagay dyan po sa baba at sa inyo pong programa.
Mm. Sige, sir. Ah. So, i ano niyo na po, pakiulit na lang po yung panawagan niyo po sa taong bayan po, hindi lang po sa uh, lungsod, sa mga tao po dito sa lungsod ng Hilongos, sa bayan ng Hilongos.
Um, ay nga po, ah, ako yung muli pong humihingi ng tulong sa inyo na kung sino pa makakakita o na makakapagbigay alam ng kinaroroonan ng aking mag-ina, sana po ipagbigay nyo alam sa amin para po matulungan nyo kami at maiayos po yung aming pamumuhay, maibalik sa normal.
Mm.
Kasi po naaawa rin po ako sa aking mag-ina na palipat-lipat sila.
Mm.
Ah, una po, ah, na-reject ko yung aking asawa dahil nagulat ako na hindi ko alam na ganun kalaki yung kanyang utang.
Mm.
Pero sa bandang huli, bilang asawa, bilang ama, ah, gagawin ko po ang lahat para matulungan sila. At sa asawa ko po, at saka sana ko kung naririnig nyo o nakikita nyo ang aking panawagan, ah, pakiusap ko lang na pag-usapan natin to, pagtulungan natin bilang mag-asawa, ang mga problema, at gagawin ko lahat para matulungan kayo.
Mm. Mm. Ano po bang height ng asawa niyo ngayon?
Ah, nasa below five feet po.
five feet, below five feet, so mga four eleven, gano'n, four eleven to five.
Opo, below five feet po. Opo. Mm-hmm.
Ito pong anak niyo po na fourteen anyos.
Mga, mga five three, ganyan, ganyan na po. Medyo mata, medyo matangkad na po siya. Kulot po ang kanyang buhok, ah, medyo malamlam at saka singkit ang kanyang mata.
Mm.
Yung asawa ko naman po, ang palatandaan ay medyo, yun nga po, maliit, blondie, chubby.
Mm. Mm. May, may nunal.
May nunal po sa kanan taas na bahagi ng labi.
Mm.
Ah, pero nakapagsabi po na nagpagupit na daw po yung asawa ko. Pero uh, yun, yun po yung kanyang palatandaan.
Yung nunal.
Opo.
Mm. Ganyan pa rin yung itsura niya.
Apo, ito pong nasa gitna, ito yung po yung latest niya, nakasalamin siya. Ah, nung March ten lang po yan, nung birthday po nung aming anak na may cancer bago namatay.
Mm. Mm.
Ayan.
Sinabi niyo po kanina, sir, na tatlo yung anak niyo. Eh, isa ba't isa lang yung dala niya?
Ah, yun nga po, ah, nung, nung nagbubuntis po ang asawa ko, schedule na po niya ng cesarean.
Hmm.
Hindi, bago po niya, bago po siya isalang sa cesarean, Operation, uh, kinunan po ng heartbeat yung bata.
Mm. Mm.
So, so sa di po inaasahan, eh, wala na pong heartbeat sa sinapupunan pa lang yung anak namin.
Ah, ganun ba?
Kaya po nung inilabas, doon po na-verify na talagang patay na po yung bata sa loob na sinapupunan bago pa ilabas. So kaya po nag-aalala din ako, nag-iisang anak ko na lang po yung kasama niya.
Okey. Ito yung panganay niyo, yung kasama?
Opo, yung panganay niya, panganay namin si Dave Justin Ayangco, nag-iisang anak ko na lang po. Ayoko pong mapahamak o mapasama ang kanyang buhay, kaya sa abot ng aking makakaya, gusto kong ibalik yung normal na pamumuhay namin.
Mm. Maliban po sa dahilan po, sir, na sinasabi niyo po na kaya po siya naglayas dahil po sa, ah, pagkabaon sa utang at nahihiya siya gano'n. Eh, wala po kayang ibang dahilan na masasabi natin na posibleng, ah, third party, gano'n?
Ah, wala po akong alam na third party, ah, kasi ang, ang pagkakilala ko po sa asawa ko isang mabait na tao talaga, maka-Diyos. Ah, talaga pong dedicated siya sa trab- sa negosyo.
Mm.
Yun nga lang po, sa hindi inaasahang pagkakataon, mga pagsubok ng Maykapal, nasunog po yung kanyang tindahan at nagkaroon po ng mismanagement.
Mm. Mm.
Um, dahil na, opo.
Nagkaroon ng mismanagement dahil po sa mga problema dumating.
Opo, at yung pong di, yung mga tao nakapaligid sa kanya, ah, sinasamantala po yung kabaitan ng aking asawa.
Mm.
Um, kaya, pero sa ngayon po, yun nga, sabi ko, ah, handa ko siyang tulungan sa abot ng aking makakaya. Gagawin ko ang lahat para maibalik sa normal ang aming pamumuhay.
Mm.
Uh, makapag-umpisa po muli.
Sige po, sir, ah, ano mensahe niyo na lang po, sir, sa inyo pong, ah, butihing asawa po.
Ah, ma, ah, ma, ah, sa asawa ko, saka sa anak ko si Dave Justin, ah, kung naririnig niyo ako ngayon at nakikita niyo, ah, pakiusap ko lang na umuwi na kayo. Pagtulungan natin kung ano man problema natin sa buhay, bilang mag-asawa, bilang isang pamilya, pagtulungan natin para maibalik natin ang isang normal na pamumuhay. Kung ano man yung nasabi ko o nagawa ko sa inyo dala ng bukso ng damdamin. Patawarin niyo ako, pero sa pagkakataon to, gagawin ko ang lahat para maayos ang lahat sa ating pamilya. Um, pakiusap ko lang, makipag-usap ka sa akin at makipagtulungan para na rin sa kaayos ng ating pamumuhay.
Mm. Oo.